Kahit daw normal na, kahit yung ulo ay nasa puwerta niya na, eh, magpapasisarian pa rin daw siya. Bakit ba?
Hindi ka rin, hindi pa rin. Magpapahiwa pa din ako, bala ka dyan. <laughs>
Ayaw mag-deliver.
Para di ko kayang ilabas talaga. Baka pag kalagitnaan, baka hindi ko na, baka naubusan na ako ng hininga.
Eh, determinasyon.
Ayoko.
Determinasyon mo.
<laughs> Takot yarn!
Ayan, mga ka-Onyx, no? Good day and good vibes sa inyong lahat. Narito pa rin tayo ngayon, ano, sa Calapan City, Occidental, Mindoro. At syempre, ano, kasama natin ang ating mahal na reyna. At kasalukuyan tayong nanananghalian, mga ka-Onyx, ano. Kaming dalawa lang ng mahal na reyna ang narito ngayon dito sa kanyang kaharian. At yung kanyang mahal na ina at yung kanyang kapatid ay nagpunta ng Puerto Galera. Kaya ngayon, dalawa lang kami ng aking mahal na reyna at yung aming chef, ano, day off niya ngayon. Kaya naiwan kami dalawa lang aking mahal na reyna. Samahan niyo kami mga ka-Onyx, no? Magla-lunch lang kami. Okay, mga ka-Onyx, lunch muna tayo, no? Nagluto ang mahal na reyna, no, ng sinigang na baboy. Ito mga ka-Onyx, oh. Yan. So, nagluto ng sinigang na baboy. Ito yung ulam namin ngayong tanghali. Siguro hanggang mamayang dinner na rin yan, ano? Kasi sobrang dami, ano? Mamayang dinner ay darating yung mga nanay at yung kanyang kapatid, no, dito sa Calapan City. Namasyal lang sa Puerto Galera, gaya ng sabi ko kanina. So, bumili rin tayo mga ka-Onyx, no? Eto, no? Chicken feet. So, ang chicken feet mga ka-Onyx, no? Ia-adobo natin yan, ano? Kasi ang sabi ng ating mga doktor, no? Ang chicken feet, no? Mayaman sa collagen. So, yung collagen, pampatibay yan ng mga buto natin, ano? Pagka nagkakaedad na tayo, syempre kailangan ang mga buto natin ay patitibayin natin. So, chicken feet ang isa sa mga maganda na kainin para sa mga nagkakaedad na, no? Pampaganda ng tuhod, pampaganda ng buto, pampatibay ng ating mga buto-buto yan. Okay? Kain muna tayo mga ka-Onyx, no? Ito yung ating mahal na reyna. Syempre, kumakain na rin siya, no?
Gutom yarn. <laughs>
So, gutom na raw siya. Kaya kumain na siya, no? So, medyo nauna siya ng konti. Ang dinner natin ay ang lunch natin, syempre, ay ito. And then, may mangga rin tayong binili mga ka-Onyx, no? At syempre, no? Etong pomelo, no? Kung maalala ninyo mga ka-Onyx, yung pomelo natin sa San Jose Occidental Mindoro, tanim natin siya doon. Pero ito, itong pomelo na to, tanim natin ito, no, sa Marinduque, no. Itong pomelo na to, nanggaling pa ito sa Marinduque, no, nanggaling ako ng mga nakaraan pang mga linggo, no. At pinadala natin sa ating office mate para ibigay sa ating mahal na reyna. So matitikman natin itong pomelo natin mga ka-Onyx. Actually mga ka-Onyx, no, kung maaalala ninyo, no, yung ginagamit naming, wala ba kayo napapansin mga ka-Onyx, no, sa palibot natin, no? 'Di ba nakita nyo dati no mga <laughs> unang mga vlogs natin, ano, yung aming table na ginagamit, ano, eto lang mga ka-Onyx, oh. Yan. Yan yung table na ginagamit namin at ito yung mga upuan na ginagamit namin pag kami ay kumakain, ano? Pansin nyo. Pero ngayon, ayan mga ka-Onyx, oh. Siyempre, ayaw naman nating mahirapan yung ating mahal na reyna, kaya bumili tayo ng maganda-ganda at medyo komportableng table pagka kumakain. Kaya ito na yung bago nating table ngayon. So, makapag-provide tayo kahit paano, ano? Kaya may magagamit tayo medyo komportable. So, anim ang upuan, ibig sabihin pwede siya sa anim na tao ang kumain dito sa table na to. At syempre, isa sa mga kailangan natin mga ka-Onyx, no? Syempre, para makapag-preserve tayo ng mga pagkain natin, ano? So, kailangan natin bumili. So, hindi natin siya binili dahil gusto lang natin, ano, mga ka-Onyx. Binili natin siya dahil kailangan talaga natin. So, syempre, pang-preserve ng mga pagkain natin, para hindi na palengke ng palengke o bili ng bili, nilalagay dito. Wala nga laman mga ka-Onyx, no? <laughs> So, wala pa kasing nabibili. Pero dito sa baba, medyo... yan. So, may mga laman naman, ano, mga ka-Onyx, yan, no? Kahit paano, no? So, medyo maganda rin yung nabili nating, ano, no? Yung medyo latest na yung binili natin kasi pagka hindi siya latest na version ay, or upgraded, ay pagdating ng panahon ay yan, hindi na siya ganun kaganda gamitin, ano. So, latest na yung binili natin, tawag ito, naka-format na siya lahat, ano, mga ka-Onyx, at pagdating ng automatic na siya, no? Pagka konti ang laman ng refrigerator, automatic siyang mag-convert sa kung anong kuryente ang kanyang magagamit. At syempre, mas matipid siya kasi built-in inverter siya. So dahil kailangan natin, kaya binili natin yan mga ka-Onyx. Syempre, kailangan yan dito ng ating mahal na reyna, no? At syempre, dahil yung ating mahal na reyna, no? Ayan, no? Nakita niyo mga ka-Onyx, no? Dahil yung ating mahal na reyna, hirap na hirap na siyang bumangon, ano? Dahil malaki na yung aming baby sa sinapupunan, ano? Kaya hirap siyang bumangon dahil ang alala niyo yung aming bed, ano? Nakalapag lang yung kutsyon doon sa Nakalapag lang yung kutsyon doon sa flooring, no? Sa floor. Kaya, syempre, yuyuko siya ng husto para makahiga doon sa bed natin. Pero ngayon, syempre, para hindi masyado mahirapan yung ating mahal na reyna sa paghiga at pagbangon dahil hirap na hirap nga nasa floor yung aming foam. So ngayon, nagpagawa tayo ng bed or yung tinatawag nating kama, no? So naalala nyo, nakaraan, no? Nasa third floor tayo, nanguha tayo ng mga bakal na pwede nating magamit para sa paggawa ng kama. So ito na siya ngayon mga ka-Onyx, no? Ginawa yan ng aming karpintero, no? Si Jason. So isa sa magaling na karpintero namin at mabait na karpintero namin. So shout out kay Jason, ano? Yan yung ginawa mga ka-Onyx. Yan. Okay. So kung makikita nyo mga ka-Onyx, no? Nagawa na yan. Ito okay na siya, oh. Saktong eksakto. King size kasi yan mga ka-Onyx, no? Pinatungan na lang namin siya ng plywood, ano, na itim yung pinolik. Tapos tinornilyo namin, tinred namin para hindi siya matanggal. Pero nakabakal yan lahat mga ka-Onyx, no? So matibay siya, hindi siya basta-basta nauuga mga ka-Onyx, no? Ayan, no? Hindi siya basta-basta nauuga, hindi siya basta-basta nagagalaw dahil welding siya, no? Bakal, no? Kung makikita ninyo, yan. Sa ilalim niya mga ka-Onyx, no? Nakabakal siya talaga. Okay? So, yun lang mga ka-Onyx, no? At iwan ko muna kayo sandali. Kakain lang kami ng aking mahal na reyna ng lunch kasi pasado alauna na, no? Ng hapon. At ngayon ay araw ng linggo dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, Philippines. So, balikan ko kayo mamaya mga ka-Onyx, no? Ayan mga ka-Onyx, no? Natutulog tayo kanina, no? Medyo nagising lang tayo kasi medyo maingay doon sa labas, ano? So mukhang dumating na yata yung ina ng ating mahal na reyna at yung kanyang kapatid. So makiusyoso tayo mga ka-Onyx, no? Kamustahin naman natin sila kung nag-enjoy ba sila sa paliligo o kung naligo ba talaga sila, no? Sa Puerto Galera White Beach or baka namasyal lang sa Puerto Galera. So kamustahin natin mga ka-Onyx. Tingin ko nandiyan na eh. Medyo maingay no naririnig natin. Puntahan natin mga ka-Onyx, ha.
Ay,
Kumusta, Nay?
Okay lang. Napagod po. Pagod.
Kapagod? Kumusta ang Puerto Galera?
Negra.
Ha?
Negra na.
Naligo kayo?
Hindi.
Hindi, ano lang ginawa niyo doon?
Nag-photoshoot.
Nag-ano lang. Nag-inarte lang ang ate mo. <laughs>
Saan kayo nagpunta sa Puerto Galera?
Sa White Beach. White Beach yung
Sa White Beach lang. Ay, sa Muelle Pier.
Ayan, yan. Kasama yan.
Kumusta ang Muelle Pier?
Ito na pera niya. Mainit! Hindi kami nakapag-picture.
Pero maganda.
Yeah.
Ay doon sa ano, sa may falls. Merong falls eh.
Ay, hindi kami nakahinto.
Hindi kayo huminto. Pero nadadaanan nyo yung falls, Tamaraw Falls, sobrang ganda nun.
Oo.
Hindi kayo huminto.
Naka-jeep lang kasi, no?
Yun yung masarap magpa-picture taking. Talaga marami nagpa-picture taking doon.
Pag may private ka siguro
Saan tayo pumunta, Day? Nung holiday?
Mulye.
Holiday.
Mulye.
Doon kami.
Doon kayo sa Muelle Pier.
Uy, may ganito ako din eh.
Nagpa-picture-picture kami.
Pero maganda yung akin.
Marami kayong kuhang picture dyan ay.
Basta sa maano din.
Mainit kasi tanghali.
So, kumusta? Nag-enjoy ba naman kayo?
<laughs> Enjoy sa pagod.
Ha?
Enjoy sa pagod.
Sayang naman yung punta ninyo, hindi pala kayo nag-enjoy.
Meron doon din. Katutuwa lang eh.
Ikaw?
Pumasok kami doon sa may ano,
Parang naman din nag-enjoy si Daday.
Babalik pa kasi ako dito para mag-enjoy.
barko na may mga kanyon-kanyon.
Ano? Ano sabi mo?
Babalik pa po ako.
Sa Puerto Galera?
Akin na lang itong 20 mo.
Pag bumalik ka, sigurado maliligo ka na, syempre.
Oo, syempre.
Oo, samantalahin mo. Minsan lang yon.
Akin na lang to. Ay, hindi.
So, ayun mga ka-Onyx, no?
Akin na lang to.
Nag-enjoy daw sila, no? Sila Daday tsaka si Nanay. Ayan, no?
Yan lang din ang ano namin doon. Para, si Daday lang para makagala daw siya.
Maglakad ka pa ulit.
Para may motivation po ako mag-balance bukas.
So, paalis na pala si, ano, si Daday, ano?
Yes.
So, halos isang araw, dalawang araw ka lang dito?
Oo. Mm-mm.
Nakadalawang araw lang. So, may pasok pa kasi siya, no?
Private sila dapat eh.
Kaya, tomorrow, Monday, ang pasok niya. Sa Makati ka pumapasok, di ba?
Mandaluyong.
Ah, sa Mandaluyong. So, sa Mandaluyong siya pumapasok, kaya kailangan niyang umuwi ngayong linggo, no? Para makapasok sa Mandaluyong. Saan?
So.
Sa mental hospital? Ay, sa...
Ay, hindi!
<laughs> Kala ko sa mental...
Ah, psychology.
<laughs> Kala natin sa mental hospital.
Nasa pagitan lang ako noon, pero hindi ako sa labas.
So, hindi pala. So, ayan, paalis din po siya ngayong hapon, ano? And, so, maiiwan dito si nanay, no?
Bagay talaga yan sa mga palda.
So, ayan mga ka-Onyx, no?
Naiwan talaga ako. Ilang araw lang naman ako.
Gusto ko ganyan daw ang camera.
Ah, 28,000.
So, medyo nilalag na tayo, tinatrangkaso tayo ngayon.
Ah, maganda yun na.
Kaya, iinom muna tayo ng Simdex, no? Yung parang Bioflu ito na gamot para makarecover tayo.
Kasi makakapag-vlog ko ng kahit ganito lang. Take ako.
Medyo mahina ang katawan natin.
Pati na yung camera nito. Pwede ba picture siya?
Sinisipon, inuubo, at masakit ang ulo, ano? Kaya inom muna tayo ng gamot mga ka-Onyx, no?
Grabe yung init, no? Parang summer na summer talaga.
Sana makabawi na tayo, makarecover na tayo. Dahil bukas ng umagang umaga, mga ka-Onyx, ay papunta naman tayo ng Occidental Mindoro, no? Ang daan natin ay sa Puerto Galera. So mga ka-Onyx, no, meron ng daan ngayon sa bundok sa pagitan ng Oriental Mindoro papunta ng Occidental Mindoro. So sa Puerto Galera tayo dadaan, sa mga bundok, ilog, bangin doon sa Puerto Galera papunta ng Occidental Mindoro. So sa Paluan naman tayo papunta mga ka-Onyx, ano? Pero ang Ang unang pupuntahan niyang bayan, ang unang madadaan ng bayan pag pumunta, pag tumawid from Puerto Galera to Occidental Mindoro ay ang bayan ng Abradilo. So doon tayo unang dadaan and then papunta tayo ng Paluan, Occidental Mindoro.
Ba't hindi mo isuot? Nasa akin eh. Wala na akong labas. Ay! Nasa akin.
Yan, sana maging mabisa yung gamot na ininom natin, ano, para makabawi na tayo.
Sa kanya din pero.
Lumakas tayo, ano, para sa ating biyahe tomorrow morning.
Hindi mo kailangan yan. Hindi pilak na yan. Mainit na yan siya.
So ayan mga ka-Onyx, no, 4 months na yung aming baby sa sinapupunan ng mahal na Reyna, no. 4 months na siya mga ka-Onyx, no. Tingnan nyo yung itsura, ayan na, oh. Baby, kamusta ka na dyan?
Hindi pa siya ganun kalaki, pero butod na ako, butod. Bonjing yarn. Para feeling ko nagkakabilbil lang ako. From 25 going to 36, charot.
Kamusta na si baby? Anong update kay baby?
Suhi. <laughs> Suhi.
Ha?
Suhi siya.
Ano?
Pag ganun, pag ganun.
Suhi. Nandito yung ulo niya, nandito yung leg niya, sabi ng doktor. So, automatic CS to pag hindi bumaliktad.
CS?
<laughs> Yes. Ihanda mo na, papi, ang pera.
Diyos ko, CS pala mga ka-Onyx.
<laughs>
<laughs> Suhi daw sa taas yung...
Kung may ano yan, may time pa naman na umiikot yan siya eh. Sana umiikot pa siya pagdating ng 6 months.
Yes.
So sana umikot siya mga ka-Onyx, no? Kasi
Pag hindi siya umikot, ihanda mo ng iyong pera. <laughs>
Pero may nanganganak na suhi, di ba?
Eh, pinahirap naman kayo eh.
Di ba may nanganganak na CS?
yan mga ka-Onyx, no?
Ihanda mo na ang iyong...
Sana umikot yung ating baby, no? Para normal delivery siya, no? Kasi medyo mahirap yata pagka suhi, no? Tsaka cesarean yun, automatic. Kasi mahirap siyang ilabas pagka nauna yung paa, no? Na lumabas doon sa puwerta. Kaya dapat normal, yung ulo niya dapat ang mauna, no?
Sa pagkain mo.
Umikot sana siya, no? Para yung ulo niya ay nandoon sa puwerta.
Manormal yan. Lalabas siya ng normal.
Ano yan ay? Magno-normal, ano? Yan. Yan yung panalangin ni nanay, no?
Ay, mahirap manganak.
Magno-normal.
Manormal yan si baby.
Kaya lang ang sabi ng mahal na Reyna, no?
Mahirap na ano.
Kahit daw normal na, kahit yung ulo ay nasa puwerta niya na, eh, magpapasisarian pa rin daw siya. Bakit ba?
Hindi ka rin, hindi pa rin. Magpapahiwa pa din ako, bala ka dyan. <laughs>
Ayaw mag-deliver.
Para di ko kayang ilabas talaga. Baka pag kalagitnaan, baka hindi ko na, baka naubusan ako ng hininga.
Eh.
Ayoko.
Determinasyon. Determinasyon mo.
<laughs> Takot yarn!
Takot pala, no, yung mahal na Reyna.
Kinukulit na ako ng tama.
<laughs> Ilabas doon sa puwerta si baby, no? Wow naman si baby.
Baka hindi ko mailabas ng ano eh.
Baby. Basta ang baby ko dyan.
Oo, Umi. Talaga.
Tapos na.
Alin?
So busy-busy si Daday mga ka-Onyx kasi nagmamadali, pauwi na talaga siya, no?
Sis, may dress ako, sis.
Hoy!
Sandali lang, no? Sumaglit lang sa Puerto Galera para ma-enjoy yung Puerto Galera.
Sumaglit ang person.
Sabi ko nga, sumama ka sa akin para makangiti din si Dailin minsan. Kaya kung ako lang, seryoso din kami.
Ganun ba?
Kwentuhan, seryoso lang.
Baka maiyakan na kami yan.
Seryoso nga eh. Mabuti na lang mga ka-Onyx, no? Si nanay may iwan dito. Siguro mga 3 buwan pa siya rito.
Asa?
Sorry. Mga ano lang? Mga 10 days lang.
<laughs> Mga 3 buwan pa siya dito mga ka-Onyx para may kasama naman yung ating mahal na reyna, no?
Ay, malay mo.
Kasi
Makasunod ng
Hindi na ako naasa
nalulungkot yung ating
buwan, nandito na si Daday
sa 3
mahal na
eh.
buwan.
reyna eh, no? Kaya si nanay, salamat, 3 buwan. <laughs> Narito pa, no?
Ano sabi ng tatay mo, Day? Ano sabi tatay mo?
Titingnan.
Titignan kung 3 buwan pa.
Hindi na ako kuwang katulong pag 3 buwan ka nandito. <laughs>
Ay, nako.
Eh, dapat ko yan.
Yan mga ka-Onyx. Bye! So yan mga ka-Onyx, no? Umalis na si Daday dito sa bahay natin, Calapan City. Pabalik, papunta na siya ng Pier, Calapan, and then papunta ng Batangas at papunta ng Mandaluyong para sa kanyang work.
Trabaho naman.
Ingat, Daday.
Hindi naman siya mukhang nagtatrabaho, mukha pa rin siya estudyante. <laughs>
<laughs> Mukha raw estudyante pa.
Mura dyan.
<laughs> Talagang ate na reyna, no?
Pero may Inday dumadaan, Inday?
Ha?